Uh, there will be uh, cleanliness, orderliness, peace and order, then legitimizing their existence where
Eto, good news sa mga batang Maynila, meron na naman tayong abangan. At ito ngayon dito naman sa Quiapo, Manila, one of the busiest district. So pumunta si Yorme ngayon dito at ipinakita sa inyo itong proposed halal town. Dito lang yan sa Muslim town. So ito yung pagpapakita ng City Government of Manila para mas lumakas ang ties between ng Muslim community. So ito yung pagpapakita ng mga traditional halal foods sa public. So itong another creation na same siya doon sa may Korean Town and Chinatown in Manila. So alam niyo naman kasi ang Manila, kabayan, sikat talaga ito sa bilihan ng mga pagkain. Meron ng Ugbo, meron na rin dito malapit sa U S T, at ito naman, dagdag na naman. Ito ngayon, ito kasi magandang location ito. Alam niyo yung Quiapo dyan, napakabilis makapunta, ang dami mga tao. So talaga, talagang papatok ito. So tara, punta natin ngayon at uh, personally, nandito rin si Yorme. Alright, uh, magandang umaga. Nandito na tayo ngayon sa Quiapo, Manila. At ito po yung Muslim Town, District three in Manila. So ngayon kabayan ay pupunta si Yorme dito at si, at saka si Secretary para dito sa gagawing proposed halal town dito po sa Muslim Town. Dito rin matatagpuan itong Golden Mosque na isa sa Muslim community dito sa Manila. Itong Golden Mosque, na-construct pa to noong nineteen seventies. Makita din ni Yorme yung design dito kung ano magiging itsura nitong proposed Quiapo Halal Town. Malaki na rin pagbabago dito sa Muslim Town eh. Ito, meron ng bubong oh. So itong area na to, possible magkakaroon ng mga kanto, mga food stall sa gilid oh. Marami din mga benta ng mga pagkain dito. Yung mga inihaw. Ayan, dami mga kabayan dyan oh. Maganda itong plano dito. Siyempre, nasa ako lang, malapit sa Quiapo simbahan lang din oh. Ito yung itsura niya ngayon. Turo na rin, turo na rin natin. Ganda, di ba?
Ay! Hindi, etne. Tsaka ang daming rice, di ba?
Sa Mindanao. Because some of the goods being sold here is made from Mindanao. Uh, kaya malaking bagay ito uh, in such a way, particular sa uh, dati ang tawag natin underground economy. Kasi maraming uh, unlisted uh, businesses. But putting investment in this area by the national government and local government, everything will be put into right perspective. Uh, there will be uh, cleanliness, orderliness, peace and order, then legitimizing their existence where the government recognizes their effort. Uh, ito mga ganito negosyo, kailangan lang to kilalanin. Uh, magko-coexist. Uh, meron lang tayong mga challenges na kailangan talaga ay mag-participate yung mga kapitbahay natin dito ng kaayusan, ng disiplina, ng kalinisan. Because uh, uh, at the end of the day, sila rin naman ang makikinabang kapag mas maayos to. Yes, you are right. Uh, there is Chinatown, there is Koreatown. Now there will be Halal Town uh, in the city of Manila. Why not? Yeah? Uh, kaya excited kami. Uh, uh, and this can be also uh, uh, duplicate, can be duplicated in other uh, pro- provinces or cities with the uh, Islamic uh, community. Uh, kaya sa amin, uh, pag nagtuloy-tuloy ito, basta ako panawag, wala ko ibang hinihingi sa kanila, kundi mag-ayos lang sila, kusang disiplina, and make those people feel who will come here that they are safe and it's clean. O, tinira ko nga, o, awa ng Diyos, o, nakaka-ten minutos na ako, okay pa, di ba? O, saka mura pa, thirty pesos, imagine mo yun, solve ka na. So yung mga estudyante natin, just the, within the border of the Islamic community or halal town, which is nandiyan dyan lang, mga isang bloke na lang ang layo. Nandiyan na yung ating mga estudyante. O yung kanilang uh, uh, baon, o napapamahal sila. Eh pag dito, tasikwen kanina yung itlog, almusal. O thirty yung mabigat na kanin. So, kulang lang sa, I think, uh, uh, tuon ng pansin ng pamahalaan. But today, uh, with the uh, Secretary, uh, I'm very excited that, that there will be new things will go to Halal Town.
You have a timeline, sir?
Ay,
From eh, from budget to execution.
bigay mo sa amin yung pera, tapusin namin agad to. Ha? Oh, kilala mo naman Manila, di ba?
Okay, ano kami, marami kami pangarap eh. Oh, puro pangarap lang kami ngayon. Eh, wala kaming tsape eh. But, but with the help of the national government, uh, excited kami lagi. And we're very happy. Uh, in fact, uh, as you all know, about two weeks ago, uh, President and I had a, a very good talk and on all other uh, plans for the city. And I think uh, he's gonna do it. So, na talagang nakakatuwa lang kasi kailangan namin ng lahat ng tulong.
Ilang percent po kaya ng revenue yung pwedeng madagdag sa Maynila once halal town is established?
Ganito, uh, I cannot uh, foresee uh, how much yung, yung return, ano? But I'll give you facts of things in the past. Uh, you know, Ugbo?
Mm.
Dati kami lang kumakain dun eh. Oh, kami lang kumakain ng lechon, kamto, tumbong, uh, and so on and so forth. Kami-kami lang, mga taga-Tondo. Uh, dalawa lang yun, si Rado saka si Edith. Uh, what we call Tomboy. Si Tomboy. Now, after, uh, during our first term, parang ganito kala, kala, kalaki yun eh. Ito, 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 hanggang kanto. Lahat ng bahay naupahan from seven thousand pesos become thirty-five thousand pesos yung mga apartment. Daming trabaho, ang daming tinda. So that's one. Nag-blow exponentially. Second, in the Campa area, uh, De Los Reyes, recently, uh, as you see, yung nag-blow out of proportion exponentially rin. Uh, it's just that uh, pagka meron semblance of governance, mas kom- mas komportable ang tao pumunta. So, yung isang nagtitinda ron, na ano yun, Kokomugo ba yun? Kokomugo? Oo, oh, yun. Basta yung iniinom, sixty pesos. Before, in the absence of government, uh, fifty cups a day siya. When the government uh, recognizes the yung community, four hundred plus cups a day. And when we visited it and start promoting it, became one thousand cups a day. So if we do the math, I think uh, the high probability of the community gaining economically is very high. So yun yung investment ng national government to help the community and the community to strive and to have a better opportunity, uh, which is very excited.
Okay. Last question, Paolo. Paolo, Paolo.
Yorme, can you show po us kung ano po yung mga specific plans po for the redevelopment?
Eh, ito, ito yung chicha, no, yung food alley.
Baba yung mic para makita yung ano.
Pero at the same time, as you can see, uh, gusto rin namin ipalaganap yung angking galing ng mga mananabi natin, magtetela natin, down south. Uh, modesty aside, every year, Your city government of Manila is hosting food caravan from Mindanao. Naalala nyo nung araw, dinala ko lahat ng pagkain dito sa Mindanao. Prutas, isda, and so on and so forth. Then when I assumed office, Mister Madam Secretary, about three weeks ago, we brought back again the fruits of Mindanao. You know how much they uh, sold? About fifty of them, seven point five million in five days. In five days. Now, why we're doing that? Because of selling? No. We want them, the farmers in Mindanao, to meet the buyer. So magpanagpo yung consumer or institutional consumer at saka yung supplier directly from Mindanao. Plus, of course, nabawi nila lahat ang gastos nila. Now, having said that, as you can see, itong mga habi o produkto ng Mindanao can be made available here in Halal Town. Officially, malinis, maliwala, secured. O, kalaunan, uh, uh, kayo, tanungin ko kayo, o, kayo mga Muslim, ano dito, kaya nyo ba i-garantiya na lahat ng bibisita rito ligtas?
Ligtas, inshallah.
Ha?
Yes.
Kaya nyo bang linisin?
Yes.
Kaya nyo maging maayos?
Yes.
O, there is no problem for you to be successful in the coming months with the help of uh, Madam Secretary. Di ba? Kaya yun lang naman yan uh, at the end of the day. So, we're very excited. Ayan, ang uh, mga plano, uh, sinasuggest namin kay Secretary. Oh, eh, swerte. Oh, masaya ba kayo na meron kayong Islamic cemetery?
Oo, masaya, sir. Ako masaya talaga.
five hundred years. five hundred years. Wala. First time. Taga-Tondo lang ang nakaisip para sa inyo. Sa ano, uh, South Cemetery. Gusto mo na ba pumunta? Huwag muna. Ha? Mag-iingat kayo, ha? Nagpupunta ka? Oh, dito.
Dito. Mga tao na dumadaan. Lalo na dyan sa Quiapo, simbahan. Malinis na rin dito, wala namang obstruction, no? Mukhang nagkaroon dito ng massive clearing. Wala, gandang tignan, maluwag pala talaga to. Oh. Dati kasi puno to ng mga kon eh. Mga parkingan dito. Ayan, kalinis, oh. Di ba? Kitang-kita mo na yung mga establishment dito. <laughs> Ayan, papunta na to ng Quezon Boulevard.
Ayan. Ito, puntang Quiapo Simbahan, no, di ba? Hanggang dito yan.
At yan po yung proposed na gagawing Quiapo Halal Town dito. Ano masabi niyo dito sa gagawing project? So malaking uh, tulong pala ito, no? Kasi ang Quiapo Manila kabayan, kilala na talaga sa mga food avenue. 'Di ba? Yung mga food trip, marami na tayong pwedeng pang food trip dito tulad lang nitong Pasig River Esplanade. Alam niyo malapit lang yung Arroceros. Alam niyo dito malapit lang yung Pasig River Esplanade. Tatawid ka lang dyan sa kabilang tulay, dyan sa Quezon Bridge, 'di ba? Pagdating mo doon, Food Avenue na naman, 'di ba? Kaya maganda. Unting-unting gumaganda na yung Manila, ito kabayan, nagiging kwanto top uh, tourist destination sa Metro Manila na ulit. Yan, so dito po 'yon sa Muslim Town. Ah, matagal na to, panahon ni former President Ferdinand Marcos Senior pa na construct yung Golden Mosque na yan. So ano masabi nyo dito sa propose? Comment down below lang kayo. Maganda pala nito. Kita mo yung Quezon Bridge na yan, no? Tatawid ka lang dyan. Pagdating mo dyan, pasok ka na sa Pasig River Esplanade. Panibagong food trip na naman, no? Di ba? Ang ganda. Ang maganda ngayon dito sa Manila, maglalakad ka lang, nakapasyal ka na, di ba? Kasi alam niyo naman yung traffic dito sa may Quiapo District, grabe yan. Pag, kahit nakamotor ka nga eh. Minsan, hirap pa makadaan. Pero kung maglalakad ka lang, mamamasyal ka lang, walang problema. Yan sa harap mo, yan na yung Quiapo Simbahan.